Ang mga turo ni Padre Pio ay nagbibigay diin na ang pagsisisi ay isang proseso ng kababaang loob at taus-pusong pagdadalamhati dahil sa kasalanan, hindi ng pagpapahirap sa sarili. Itinuro niya na ang tunay na pagsisisi ay ang pagkilala sa kasalanan, ang pagpapahayag nito sa kumpisal at ang pagtitiwala sa awa ng Diyos. Ayon sa kanya, ang makasalanang taus-pusong nagsisisi ay mas malapit sa Diyos kaysa sa taong mapagmataas kahit gumagawa ng mabuti. Binigyan din niya ang kahalagahan ng madalas na pangungumpisal na kanyang itinuring bilang daan tungo sa paggaling at pakikipagkasundo sa Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal dito sa Ang Tinig ni Padre Pio. Halina kayo at panoorin ang ating episodyo ngayong araw patungkol sa taus-pusong pagsisisi ayon sa turo at payo ni Padre Pio. Manatiling nakatutok. Itinuro ni Padre Pio na ang pagsisisi ay tanda ng lakas sapagkat ito ay pagkilala sa ating pag-asa sa awa ng Diyos. Naniniwala siya na ang isang makasalanang nagsisisi ay mas malapit sa Diyos kaysa sa taong ipinagmamalaki ang kanyang mabubuting gawain, sapagkat ang kapalaluan o ang kayabangan ay nagpapahina ng bisa ng biyaya o grasya. Itinuring ni Padre Pio ang kumpisal bilang paraan upang ilantad ang kasalanan sa liwanag, isang hakbang tungo sa paggaling at paglilinis ng kaluluwa. Gumugol siya ng malaking bahagi ng kanyang araw sa pakikinig ng mga nangungumpisal at inutusan ang kanyang mga anak na espiritual na mangumpisal ng malimit at mas mainam kung bawat 8 araw. Pinayuhan ni Padre Pio ang mga mananampalataya na huwag labis na mabalisa o sisihin ang sarili matapos magkasala. Sa halip, hinikayat niya ang mga ito na ituwid ang landas at bitawan ang nakaraan sa halip na malunod sa pagkakasala. Bumangon kaagad kapag nahulog sa kasalanan.
Ang mensahe ni Padre Pio ay puno ng pag-asa. Kahit gaano kalayo ang naligaw na kaluluwa, maaari pa rin itong bumalik sa Diyos sa pamamagitan ng taus-pusong pagsisisi. Para sa Kanya, ang mga pagdurusang nararanasan dito sa mundo ay paanyaya ng Diyos upang tayo ay lalong mapalapit sa Kanya. Isa sa kanyang tanyag na pahayag ay kung mayroon kang tapang na tularan si Maria Magdalena sa kanyang mga kasalanan, dapat mo rin siyang tularan sa kanyang pagsisisi. Pinapakita nito na ang tunay na pagsisisi ay nangangahulugan ng konkretong pagbabago ng buhay. Kapag tayo ay nagsasagawa ng penitensya para sa ating mga kasalanan, ipinapahayag natin ang ating pagsisisi. Sa sakramento ng pagkakasundo, ang kumpisal, dinadala natin sa liwanag ang mga kasalanang nagawa sa dilim. Inihahandog natin ito sa harap ng Diyos at kinikilala ang ating pagkakasala. Dito nagsisimula ang paggaling at paglilinis ng kaluluwa. Sinabi ni San Pio sa isang nagsisisi na kahit alam niya na ang mga kasalanan nito, kailangan pa rin ipahayag ang mga ito sa kumpisal. Madalas din niyang ipaalala sa kanyang mga anak na espiritual na mangumpisal bawat 8 araw. Alam niya ang halaga ng kumpisal kaya't ginugol niya ang 2/3 ng kanyang araw sa gawain ito. 2/3 sa Ingles, no? Pakatandaan natin na ang kumpisal ay isang sakramento at sa makatuwid isang batis o mapagkukunan ng grasya o biyaya ng Diyos. Tandaan, sabi ni Padre Pio, ang makasalanang nagsisisi ay mas malapit sa Diyos kaysa sa matuwid na ipinagmamalaki ang kanyang mabubuting gawa. Isang malalim na paanyaya ito, isang paalala na ang puso ng buhay Kristiyano ay nasa tunay na pagsisisi at pagbabagong loob. Ang mga salitang ito ni San Padre Pio ay nagpapaalala sa atin ng malalim na katotohanan ng Kristiyanong kababaang loob. Hindi tinitingnan ng Diyos ang ating panlabas na anyo o mga nagawa, kundi ang katapatan ng ating puso. Ang makasalanang taus-pusong nagsisisi ay mas nalalapit sa awa ng Diyos kaysa sa taong ipinagmamalaki ang kanyang kabutihan. Ang pagyayabang ay nagpapahina ng biyaya, samantalang ang kababaang loob ay nagbubukas ng kaluluwa sa banal na pag-ibig.
Ang pagsisisi ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng lakas, dahil ito ay pagkilala sa ating pag-asa sa awa ng Diyos. Anumang kaluluwang naligaw ay maaaring makabalik sa Ama sa pamamagitan ng taus-pusong pagsisisi. Maliwanag ang mensahe. Ang kababaang loob at pagsisisi ang tunay na daan tungo sa langit, higit pa sa kapalaluan at sariling kaluwalhatian. Ang mga salita ni Padre Pio ay tumatagos sa likas na ugali ng tao na bigyang katwiran ang kasalanan at iwasan ang pagbabagong loob. Itinuturo niya ang kabalintunaan o kontradiksyon na maraming madaling sumunod sa mundo sa paggawa ng masama, ngunit kulang sa tapang na sundan ang mga santo sa kanilang pagsisisi. Ang pagsisisi ay nangangailangan ng kababaang loob, katapatan at lakas ng loob. Hindi ito kahinaan kundi tapang upang aminin ang pagkakamali. Ito ay ang paghingi ng tawad at pagsisikap tungo sa kabanalan sa kabila ng kahinaan ng tao. Ang sakramento ng pagkakasundo o pagsisisi na lubos na pinapahalagahan ni Padre Pio ay naging daluyan ng awa ng Diyos para sa maraming kaluluwa. Ginugol ni Padre Pio ang maraming oras sa kumpisalan dahil alam niya na ang kumpisal ay hindi basta ritual lamang, kundi daan tungo sa tunay na kalayaan, kapayapaan at espiritual na pagbabagong buhay. Ito ay isang tunay na sakramento. Ang kanyang hamon ay malinaw. Handa ka bang tularan si Maria Magdalena sa kanyang tapang na talikuran ang kasalanan at piliin si Kristo? Sa panahong ito kung saan ang pagpapasasa at pagdadahilan sa sarili ay madalas na hinihigitan at pinangungunahan ang kababaang loob at pagsisisi. Ang mga salita ni Padre Pio ay higit na napapanahon na. Ang pagtulad sa mga santo ay hindi nangangahulugang tularan ang kanilang mga himala, kundi ang kanilang tapang na magbalik sa Diyos. Tulad ni Maria Magdalena, ang bawat kaluluwa ay inaanyayahang bumangon mula sa kasalanan at yakapin ang buhay ng pag-ibig, paglilingkod at debosyon kay Kristo. Ang pagsisisi ay hindi tungkol sa pananatili sa pagkakasala, kundi sa pagtanggap ng biyaya upang magpatuloy tungo sa kabanalan.
At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay pwede pong direct deposit sa aming BDO account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at maaari pong doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang pasasalamat sa inyong pagiging miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.